Guys, araw ng linggo ngayon, namili na naman ang aking asawa. Ayan. Ilang box ito? 1, 2, 3. Tsaka yan, mga Zonrox, tapos mga chichirya. Umalis pa yun guys, mamimili pa yun. Araw ng linggo ngayon. Marami na mga kulang-kulang din yung aking paninda. Ayan yung aking mga paninda, oh. Yung dami pa rin kulang, ayun, oh. Yan. Yan. Saka dito dami na, oh. Saka dito sa kabila, ayan. Nawala, bawas na, wala na ang mga dilata dyan. Saka dito, oh, sa loob. Ayan, sa loob, wala na rin yan, oh. Yan, mga diaper. Yan, mga sigarilyo. Ayan yung dadagdag niya iba guys ngayon. Saka dito paunti na nawawala yung mga ano, mga kape, yun, mga ano doon, mga Lucky Me, mga pansit yan. Ayan. Dagdag lang yan da guys sa aking paninda yung pinamili niya ngayong araw ng linggo. Guys, dumating ang aking asawa. Lakas ng ulan guys dito sa amin. Ngayon ay araw ng linggo.
Basang-basa sa ulan.
Ayan, dami niya naman pinamili guys. Basang-basa na naman sa ulan ang aking asawa.
Yun na, coupon ba na? Baka mabasa, oh.
Mga coupon ban, ayan.
Ano, basa naman.
Coupon ban.
Ano, basa, oh.
Ito, para sa school. Coupon ban.
Tanggalin mo rin baka mabasa.
Oh, baka basa ito na. Pakiano nga.
Wrong timing ang bilis.
Ayan, asawa ko. Babalik pa yan guys, siguro. Babalik ka pa ba?
Hindi pa nakabili ng vitamins, sandali.
Ay, hindi pa raw siya nakabili mamaya.
Kailangan bibili ng pawis.
Babalik pa yan guys. Ayan.
Ikaw mo arat ko?
Ano yan? Mabigat?
Ay, yun na.
Ay! Ano yun? Mga ano pa? Ayun, ang aking anak. Kukunin niya.
Maligo ka na. Maligo ka na.
Ayun. Ayan, oh.
Bilangin mo, 12 yan, oh.
Dali, kunin mo na!
Uy, ano ba ito?
Ay! Ayan.
Maligo ka na lang.
Yan si ate, oh. Kinuha. Nabasag yung karton, guys. Isang box yan, oh.
Bukas ang karton.
Tatlo lang ba yung nahulog pa? Tatlo lang?
Ayan.
Oo.
Kunin mo yung isa! Ayun o!
Ano ba sa baba, oh?
Ayun pa!
Mayroon pa isa, anak! Ayun pa, oh.
Ako na lang.
Ayun pa.
Ilan pa yung nahulog? Ayun pa, ayun pa, ayun.
Ipasok mo muna yan.
Naligoy ka, be?
Guys! Sad!
Kailangan, be?
Ayan, guys. Nabutas yung box ng lagyanan ng Max Glue na panghugas sa plato. Ayan. Nabasa ko kasi ng ulan. Saka itong, ano, bond paper. Ayan. Saka yung mga plastic, tig 1 kilo, ito. Sito pala, sito yan, sito yan. Yan yung binili ng asawa ko ngayon guys. Ngayong araw ng linggo. Yan. Yan siya guys. Tinanggal ko na sa box. Yun.
Balikan natin yan mamaya guys. Isipin natin asawa ko, bibidyohan ko ano nagawa. Tingnan mo guys. Hoy! Ano yung nagawa dyan? Ayan yung aking asawa guys. Nagtitingin siya ng mga binili niya. Mga listahan. Kung okay yung mga binili niya lahat. Ayan. Ang kalat ng bahay ko guys. Grabe. Ayan. Mga karton oh. Saka ayan, mga chichirya. Ayun sa karton, hindi pa tapos. Ayun, yung mga inaayos niya oh. Ayun yung aming ginagawa guys. Katatapos ko rin magluto at saka magawa ng konti na pang reels. Ganyan kami kabisi dito sa bahay guys. Ganyan yung ginagawa namin dito. Ayan aking asawa. Siya nagmamanage ng aming tindahan yan guys. Pero ako naghahawak ng pera kung ano yung aming bibilhin. Kung kaya ba o ganito, ganyan-ganyan. Ganon-ganon. Kasi mahirap mag-ano ngayon ng ano guys, yung paninda sobrang mahal talaga. Kaya yung ginagawa niya, kahapon di siya namili. Ngayon namili siya linggo. Yan, ang kanyang binili. Marami-rami na naman yan guys. Yan. Hanggang dyan na lang guys. Hello pa. Katatapos ko lang magluto guys. Tapos gumawa ako ng content ko ng reels habang nagluluto ako. Ayan guys, mayroon na naman kami panibagong deliver ngayong araw ng... Anong araw ba tayo ngayon guys? Hindi ko na ano. Araw ay Martes ng hapon. Ayan. Mga soft drinks pa lang yan dumating. Wala pa yung aking mga inumin. Ayan yung aking mga pinadeliver ngayong araw na to. Araw ng Martes. Hapon na guys. Mag alas 2 na ng hapon na yan. Ang aking mga deliver. Yan. Panibagong deliver yan guys. Mamaya pa daw yung inumin. Yan. Yan o. Guys, dumating na ang aming mga inumin. Walang Coke na maliit, walang Sprite na maliit. Yan, walang Royal na maliit. Kanina dumating na yung ano, yung mga malalaking Coke. Ito naman ngayon yung inumin. Bali anim na kiswa to guys. Yan. Alas 5:30 ng hapon dumating. Yan ang aming mga inumin. Lakas ng ulan dito guys. Ayan. Bagyo-bagyo tayo guys. Ayan guys, dumating na naman yung aking asawa. Huwebes ngayon pala guys. Ayan, yung aming pinamili na naman guys. Unang batch yan guys. Ayan. Dalawang karton saka ito. Malaking plastic. Ayan, nasira ang aming tabing ng motor. Natanggal ang bakal kay kinalawang na. Shh. Yan ang aking asawa guys.
Yan, tatlong karton. At saka yun. Ayan guys, aalis na naman yung aking asawa. Dami na naman bibili niya, no? Ayan. Lista-lista din pag may time. Yan. Aalis na naman siya guys sa pangalawang batch. Ayan guys, dumating na yung aking asawa. Sandali lang, Ben, ha? Ayan, yung mga binili niya. Isang plastic. Baba. May piso pa sa baba, oh.
Nalaglag kanina.
Nalaglag mo na lang yung piso, ah. Ano yan?
Arena.
Harina? Bilis mo maya na. Ayun na, baba ka muna.
Bakit ba baba? Saan pupunta?
Yang, pakikuha nga, Yang. Ayan.
Dahil yun yan, oh.
Ayun doon.
Ngay!
Ayan guys, yung pinamili ng aking asawa, araw ngayon ay Huwebes. Ayan, dalawang box. Tatlo, apat. Kulang kami ng litro guys. Wala talagang mabilhan kasi nagbagyo. Ayan lahat yung pinamili niya ngayon. Yan, ang pinamili niya ngayon guys. Yan, kadami. Maraming kulang kasi di ba nagbagyo. Wala siguro mabili. Eh marami daw, wala pa yung ano sa Martes pa daw yan, oh, yung ganyan, oh. Litro. Ayan ang binili niya ngayong araw ng Huwebes. Dumating na yung asawa ko. Namili na naman siya araw ngayon ay Lunes ng hapon. Ayan. Kanina nagsundo siya sa panganay. Ngayon nagsundo naman siya sa... Ay, namili naman siya ngayon. Ayan.
Oh, na. Uy, biyak na, oh.
Ako na kasi.
Liligid na naman yan.
Ayan.
Ito na naman sa baba.
Kararating lang niya guys. Babalik pa yan sa palengke yung aking asawa. Ayan. Mamaya, i-ano natin yan pag dumating na naman siya. Tatlong karton yan, isang malaking plastic. Saka yan, oh. Sito. Dumating na yung aking asawa sa pangalawang balik sa palengke. Yan. Dami na naman niyang dala guys. Yan ang aking asawa. Mainit daw, mainit. Ayan ang kanyang dala guys. Tsaka ito. Yan. Chichirya. Uling. Tapon dito, tapon doon. At saka yun mga ano doon. Yan. Yan.
Eh.
Yan. Pangalawang balik niya yan, guys. Babalik ka pa? Di na?
Baba. Kahit dug.
Ayan, hotdog pang aming negosyo, guys. Araw ng Lunes, guys. Ayan yung pinamili ng aking asawa. Ito, ayan. Saka yung doon. Yun. Ilang karton yan? 4 na karton. Ito, dalawa sa taas. Yan. At saka yung mga chichirya, tinapay. Ito yung dalawang box sa baba. Saka yan, mga chichirya din. Saka uling, isang uling. Sobrang mahal yung mantika, guys. Hindi kaya ang presyo ng mantika na naman. Sobrang kamahal-mahal ang bilihin. Diyos ko, lahat nagtaasan. Kamatis, luya, kalamansi, lahat nagtaasan na, guys. Bigas, ano ba yan? Mabubuhay pa kaya tayo yan, guys? Sa ganyang ano natin? Sa buhay natin? Hirap na hirap na yung mga tao sa sobrang mahal ng mga bilihin. Diyos ko. Ayan lahat, guys, yung binili ng aking asawa ngayon. Ngayon ay araw ng Lunes. Ayan. Ayan, guys, dumating na naman ang aking mga deliver. Wala na naman akong mga inumin. Ito lang mga soft drinks lang, guys. Ayan. Yun, maliliit na coke. Yan yung deliver ho namin ngayon. Ngayon ay araw ng Biyernes. Wala kaming mga Red Horse. Ito lang mga soft drinks, pero kulang-kulang pa rin. Wala silang stock. Kasi nung nakaraan pa ito in-order ng asawa ko eh. Kaya marami pa akong kulang. Oh.
Nak, maglagay ka maliliit na.
May 3 case pa doon na coke, hindi na bili kasi wala na daw silang coke. Nung nakaraan pa yan, dinala ng asawa ko doon, oh. Anong araw pa yun? Martes. Ngayon lang dumating. Ayan. Dumating na yung mga aming deliver. Maraming kulang-kulang pa, guys. Ay, ano pa daw yan? Walang mga Red Horse. Ayan lang mga soft drinks daw muna. Guys, araw ng linggo ngayon, namili ang aking asawa para sa aming paninda. Paninda, paninda, paninda. Ayan. Dalawang mantikang galon. Tapos karton, tatlong karton. Saka isang plastic. Babalik pa yan, guys, mamaya. Ayan. Paalis naman yung aking asawa. Pangalawang balik sa palengke ng aking asawa. May color paper na kami, guys. Ayan. Color paper. Ayun. Ilang box yun? Dalawang box sa likod. Ito sa harap. Tatlo. Saka mga iba pang mga paninda.
Dali na ito.
Buns. Yan, Sabado guys. Ayan ang pinamili ng aking asawa ngayon, araw ng Sabado. Namili na naman siya guys. Ayan, madami-dami rin yan guys. Alam nyo na kung ano yung iba dyan. Guys, sa pangatlong balik sa palengke, dumating na yung aking asawa. Malakas ang ulan ho dito sa amin.
Kanina, sobrang init. Ngayon, wala naman.
Sobrang init daw. Ayan. Dami din yan dala guys. Marami na naman dala ang aking asawa. Ayan. Oh, Teo.
Ah, paborito nyo.
Oh, ito, ulam, ito yung ulamin ng mga anak ko. Isang linggo.
Vegan, ano yan?
Ah.
Longganisa.
Oh, dali mo doon sa loob. Ayan, lahat yung pinamili ng aking asawa. Isda.
Ito, paborito ng asawa ko.
Paborito, wala namang gulay.
Tulingan.
Masarap yan pag may gulay, guys, di ba?
Ito, gulay, kangkong.
Oh, kangkong na naman. Oh, ate. Ayan, guys, tuyo. Ang dami niya palang pinamili. Oh, dami, oh. Ayan. Ayan. Saka doon. Yun, dami.
Guys, bibili ako. Balik pa sa itlog mamaya.
Dami ng pinili na asawa ko. Dali lang, boy. Bigyan mo na doon. Ano bibili mo?
Sarap guys.
Ayan.
Uy!
Dumating na rin ang...
Mabigat niya, mabigat. Mabigat to.
Mabigat daw yan, Talio.
Alalay mo.
Alalay daw, alalay. Dali lang, boy, dali lang. Ayan. Saka yung tubig. Ayan, guys, yung pinamili ng aking asawa. Maraming karton yan, guys. 6 na karton. Ayun, dalawa doon sa dulo, karton. Saka yung mga doon, oh. Sobrang dami ngayon yung pinamili ng asawa ko yan. Oh, di ba? Diyos ko. Yan, kadami guys. Ang pinamili ng aking asawa. Ilang karton to dito? 4, 5, 6 lahat na karton yan guys. Ang dami. Ayan, oh. Tingnan mo naman tindahan ko guys. Wala nang laman yan, oh. <laughs> Sa baba, wala na yan, oh. Oh, di ba? Kumuha pa siya ng itlog guys. Ayun sa taas, wala na rin laman. Yung doon banda. Saka yung doon, oh, wala na rin. Yan. Pa konti-konti siya nawala. Yan. Wala na mga laman yung iba. Ayun yung mga ano ko doon, diaper, mga kadilata. Saka yung mga dito guys, oh. Wala nang laman din yan. Ayun guys, dumating na rin ang aking itlog. 6 na tray lang yan. Ay wala nang itlog, naubos na raw. Ayan, oh.
Mahal kaya to.
Ha?
Tumas.
Tumaas na naman guys yung itlog.
Ah.
Ano na lang gagawin natin? Tumaas yung itlog, tumaas yung bigas, tumaas yung mantika. Ano na lang? Wala na tayong maititinda nito guys. Kay pahirap na ng pahirap ang ating pinagkukunan ng mga paninda. Sobrang mahal na.
Oh, salita.
Taste muna, taste. Bawas na lang.
Tiis daw muna. Ang hirap mag-ano ng ano ngayon, yung puhunan kasi sobrang mahal.
Subsidy muna tayo ngayon.
Hanggang dyan na lang guys. Thank you. Dumating yung 6 na tray na itlog. Kararating lang din yan yung asawa ko. Bumalik pa yun sa palengke. Binuksan namin lahat ng karton. Hinahanap namin yung isang items na bibilhin dito ng customer ko. Wala. Nakalimutan niya. Ayan na lang natin sa itlog ko sa taas. Yan. Ito yung mga ano. Nagkagulo na yung mga items na sa box kasi may hinanap kami isang items. Hindi na makita guys. Ayan. Inalungkat na namin. Ayun yung mga laman oh. Ayun yung laman. Nalungkat na namin mag-asawa. Ayan, hanggang dyan na lang guys. Thank you so much. And God bless sa atin lahat. Ayan. Ang aking mga paninda. Ito isang balot ito guys ah. Inano ko lang. Binubutasan ko kasi yan. Binubutasan ko to para matanggal ang tubig sa loob. Para hindi siya mapanis. Kasi, ano, yan ang mga paninda ko ngayon guys. Nagbawas ako. Kasi sobrang mahal. Tapos, mas gusto ko pa maggawa na lang ako ng yelo kaysa ganyan. Kasi, kunti lang tinutubo dito sa yelo. Malaki ang ano mo sa yelo pag araw-araw. Makakaipon ka. Ay, ito mga frozen, magkano lang tinutubo mo dyan? Mahal-mahal. Hindi naman kaya ng ating kababayan yung iba na sobrang mahal. Vegan lang gunisa yan guys. Binili ko para sa almusal ng aking mga anak. Tapos ayan naman paninda namin. Punta mo muna doon, Talia. Ayan yung mga gulay. Ayan yung mga isda. Ayan. Ayan guys, lahat ng mga paninda namin. Mga hotdog, ano. Nagbawas talaga ako yan guys. Punong-puno na dati yung freezer ko yan. Halos puro ganyan yan guys. Kaso lang nagbawas ako. Inuuna ko lang yung mga ano, mga yelo na lahat yung binibinta ko. Hindi na ako nagbibinta ng frozen halos. Ayan guys, namili na naman yung aking asawa. Dagdag sa aming paninda. Ito, panghugas sa plato. Dalawang mismong coke. Tapos tatlong Yakult. At saka yung box na yon, isa. At saka yung plastic. Dalawang plastic, tatlong box. Ayan. Tatlong box guys. Pangdagdag lang yan sa aking mga kulang-kulang doon. Oh. Kulang, yung mga kulang guys. Maraming mga kulang din kasi guys. Ayan oh. Marami pang kulang. Ayan mga chichirya, daming kulang. Ayan. Ayan oh. Ayan yung mga ano namin, mga duwi. Ayan, marami yan guys. Saka yung doon pa, mga kape. Ayan, puno yan guys, yung karton namin yan. Ayan oh. Buksan mo nga pa.
Ayan. Mga juice, Milo, dagdag, dagdag lang yan guys. Tsaka yung isa doon, oh.
Ang sabon.
Mga sabon yun sa isang box. Ayan oh, yung box, wala na rin laman. Tsaka yung mga pansit doon, oh, wala na rin laman yan. Pero marami pa yan dito sa baba, oh. Yan, tsaka dito wala na rin laman guys. Ayan. Paunti-unti na nawala yung laman, oh. Ayan, mga wala nang laman. Tsaka yung doon, oh, sa dulo, wala na rin laman, oh. Kunti, ano na lang, ilang piraso na lang yan. Yung iba yan, wala na rin laman yung mga plastic yan guys, oh. Ayun, oh, walang laman, oh. Yan. Hanggang dyan na lang guys. Tingnan mo yung aming ano, walang mga laman na yan, oh. Oh, di ba? Ayan, mga candy, wala na rin. Kaya nagdagdag lang din yung asawa ko. Ayan, mga ano namin, oh. Tsaka ito. Ba? Maraming kulang din yan. Yung mga diaper na rin asawa ko doon.